Sikat ngayon yung lyrics ng isang kanta na 3 bilyon, ikaw lamang ang aking gusto. Nakaka-relate ka ba? Naaalala mo pa ba? Yung araw na yung sarili mo ay ginawa mong tanga. Yung tipong ipinaglaban mo, hindi mo binitawan at ibinigay mo lahat-lahat. Kahit alam mo namang posibleng may magbago kasi walang kasiguraduhan sa mundo. Hindi ka sigurado kung hanggang dulo siya pa rin ang makakasama mo. Pero sumugal ka pa rin. Tapos ikaw na nagmamahal, na tumupad lahat ng pangako mo sa kanya, maliban lamang sa isa, yung hanggang dulo kayo pa rin yung magkasama, hindi na natupad kasi iba yung pinili niya. Samantalang ikaw, naiwan, nasasaktan, natatakot na muling sumugal at magmahal dahil sa isang taong nangako pero biglang naglaho. Ganun talaga. Madalas ang hilig kasi nating gawin ang lahat. Manatili sa taong alam naman nating iiwan tayo sa huli. Pababayaan at hahayaan na lang sa isang tabi. Pero gusto ko sanang huwag mong kakalimutang hindi habang buhay na magiging ganyan ka na lang. Pababayaan at sasaktan. Sa 3 bilyong tao rito sa mundo, may isang taong nakalaan para sa'yo. Sa 3 bilyong dahilan para ikaw ay isuko, may isang paraan para ipaglaban ka niya sa dulo. At iyang iisang tao na iyan, hindi mo na mararanasan yung mga naranasan mong sakit noon. Hindi ka na magmamakaawa at mamimilit pa ng tao para mahalin ka. Kasi sa 3 bilyong tao rito sa mundo, may isang taong ipaglalaban at mamahalin ka ng buong buo kagaya ng pagmamahal na ibinibigay mo. Tandaan mo yan. God bless.
3 bilyon, ikaw lang ang aking gusto.